Magandang hapon, mga master. Mag-ano lang kami. Manguha kami ng galunggong. Gano'n lang kami mag-try. Mga saglit lang naman siguro. Yan. Kasama ko yung uncle ko. Yan, batikan yan. Batikan mga ano yan. Batikan manghuli ng galunggong. Kasama namin pala. Ayan, ang dami. Dami nila. Tapos ngayon yung setup na binigay sa akin ng uncle. Yung uncle ko.
Diyan naman ko. Diyan naman pagtirong ko.
Ito. Yan lang yung pang ano, panggalunggong na setup. Yung hook nito, number ano to? Number 27 or 28. Tapos may konting ano lang yan. May konting kristalit na nakakabit. Tapos yung pagitan ng hook, may nylon na maliit na number, ano yata to? Na number 10 siguro yan. Tapos yung main line niya, number 40. Tapos yung pagitan ng hook sa main line, nasa dalawang ano to, talampakan. Ang hook na nandito, mga nasa ano to, nasa 50 pieces to may. Tapos yung dulo niyan, ayun may ano, may steel bar na mga kalahating kilo mahigit yung bigat. Yan yung ibababa dito sa kabilang side. Tapos magbababa din ako dun sa kabila. Tapos yung kabilang dulo, may ilalagay din akong ano, pabigat to. Itong pabigat na to. Ayan. Set up lang ako, mga master. Wait lang. Laglag tayo.
Dulu siya mo dengan bola kita. Inter siya.
Maganda yan. May ano ka rin, undak. Kuha mo ng undak yan. Ano? Laglag tayo. Ano natin, matestingan tong sira.
Ada betul sih.
Oh.
Tak ada besi ni. Taka ada dali, taka ada.
Ano, basta mabulog lang ano. Ano.
Ganito lang diskarte dito.
Ha?
Maglalaro lang tayo dito sa laot. <laughs> Maglalaro lang tayo dito sa laot. Yan lang mga master. Doon sa uncle.
Siguro ni naway ka karente na.
Yan siya nagpuluputan yung ano namin.
Hindi pa din maiwan.
Nagpuluputan yung nylon. Lalaki ng galunggong, mga bilugan. May gabakal pa bang gas?
Dari gas man yan. Dari.
Dari gas.
Nakawa ni tarakali ng kulong.
<laughs> Pulupot yung ano. Pulupot yung parehas kawil namin. Nakawala ang iba.
Sige. Batak, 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 batak. Batak. Saya.
Uwi na. Hapon na. Tingnan niyo yung natirang kasama namin. Ilang piraso na lang. Uwi pa kami doon sa isla na yun. Shout out sa uncle ko. Ayan.
Diyan.
<laughs> Eh, yung kuha niya halos. Yan.
Kuha mo.
Yan. Ang lalaki yung ganda ng galunggong dito. Tataba. Okay na. Goods na. Uwi na kami. Uwi na. Ah, yun. Salamat sa suporta mga master. Pahinga na, pahinga. Gabi na. Thank you, thank you.